Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mukhang hindi na nakapagtimpi si Derek Ramsay sa mga paratang na kaya lang niya pinakasalan si Ellen Adarna ay dahil sa yaman nito. Sa isang viral na komento ng netizen, tahasang sinabi na hindi raw pakakasalan ni Derek si Ellen kung hindi ito mayaman. “Hahahaha ewan ko Derek, kung hindi mayaman si Ellen, di mo yan papakasalan. Alam na alam ko style mo eh.” Pero sa halip na magalit, chill lang na bumwelta si Derek at sinagot ito ng: “Ok dear, I'm poor, and she is rich. Happy?” Bukod sa isyu ng kanilang kasal, nadawit din ang mag-asawa sa mainit na usapin nina Andi Eigenmann at Philmar Alipayo. Ito ay matapos nilang ipagtanggol si Pernilla Shu, ang babaeng iniuugnay sa problema ng celebrity couple. Nagpahayag si Ellen na fake umano ang statement na kumakalat mula kay Pernilla, habang hinamon naman ni Derek si Philmar na akuin ang responsibilidad sa nangyari. Dahil dito, binatikos sila ng maraming netizens dahil sa kanilang pagsawsaw sa issue. Hindi lang sina Derek at Ellen ang nakatanggap ng hate comments, pati raw ang anak nila ay nadadamay na rin sa issue. Pero sa halip na patulan ng mga negatibong komento, pinili ni Derek na manatiling kalmado, na siyang hinangaan naman ng ilang netizens. Ikaw, ano sa tingin mo? May katotohanan ba ang mga akusasyon laban kay Derek o unfair lang ang pambabash sa kanya?